Bumagyo ba sa inyo at napilitan kang lusungin ang baha habang pauwi galing sa school o trabaho? Nalubog ang iyong motor sa mataas na level ng tubig at ngayon di mo alam kung ano ang gagawin mo. Tutok lang Moto Asia at sasabihin ko sa inyo ang mga dapat gawin kapag nalubog ang motor sa baha. Hello Moto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Don't forget to like and subscribe para lagi kayong updated sa mga bago naming informative videos tungkol sa pagmamotor. Before natin pag-usapan ang baha, sabihin ko muna kung ano ang safe level o ang water wading capacity ng ating motor sa paglusong sa mga matubig na lugar o sa baha. Generally, ang pag-measure ng water wading capacity ng ating motor ay less than up to half ng mags ng ating motor. Kapag sobra din ito, ibig sabihin nito ay may masisira na. Para organize ang ating video, hahatiin natin ang flood level sa tatlo: level 1, 2, and 3. Sa level 1 ay kung saan medyo lumampas ng kaunti. So let's say mga 1 to 2 inches above water wading capacity level ang ating motor. Kapag scooter ang inyong motor, ang most likely na masisira ay ang transmission or specifically ang gear oil nito. Kapag kasi nabasa ito ay mahahaluan ng oil ng tubig at debris galing sa baha. Para sa mga Moto Asia natin na gumagamit ng dekadena na motor, kadena at sprocket nito ang magkaka-issue. Para remedyohan ito, ang gagawin ay papalitan ang gear oil sa loob ng transmission. Tapos lilinisin ang CVT o tinatawag na panggilid. Similarly, para naman sa mga dekadena ang gamit, dapat linisin ang chain at sprocket nito, then make sure na i-regrease o grasahan o i-lubricate ulit ang mga parts na nabanggit kanina. Ngayon, kapag naman level 2 ang baha o kaya sabihin natin na nalubog ang buong mags at abot na sa air filter ang taas ng baha na linusong natin. More likely than not, magha-hydrolock ang ating motor kapag lulusong sa baha. Ang laman kasi ng makina o engine natin ay hangin from air filter at langis. Kung mapapasukan ito ng tubig at debris, automatic na titirik ito habang nagmamaneho tayo sa gitna ng tubig. Kaya please don't start the engine. Kapag nangyari ito, mas lalong masisira ang ating motor kapag ginawa ito. Para ayusin ito, tanggalin ang air filter at palitan ang filter nito at palitan ang spark plug. Then i-flush out ang lumang engine oil at palitan ito ng bago. Last and definitely worst case scenario na magaganap sa ating motor ay ang level 3, kung saan ay lubog na lubog talaga. High chance na masisira ang mga electricals ng motor tulad ng ECU, headlights, rear lights at ang battery. Make sure rin na i-check ang fuel tank kasi surely na malalagyan rin ito ng tubig. Para ayusin ito, i-drain at ipatuyo ang lahat ng mga parts at linisin ang mga ito.
Then palitan ang mga electrical components na confirmed na sira na, plus ang mga damages ng level 2 at level 1. Please take note to never attempt to start the motorcycle kapag level 3 ang linusong ng baha kasi kapag mag-short circuit pa ang mga electrical components nito ay madadamay ang mga okay pa na parts at mas mapapamahal ang magagastos natin for repairs and delikado rin ito para sa mismong rider. Kung hindi pa rin gumagana ang inyong motor, mas mainam na dalhin na ito agad sa inyong trusted na motor shop for deeper repairs. At ayan mga ka-Moto Asia ang mga dapat gawin kapag nalubog ang motor sa baha. Sana ay nakatulong ang aming video. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod naming video.